Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Binibining Christine Alisoso at ating ituloy ang ating aralin. Ngayon, dadako naman tayo sa pagdidisenyo ng portfolio. Ano nga ba ang portfolio? Ang portfolio ay tala ng proseso ng pagkatuto ng mag-aaral. Ayon kina Artel at Spandel nineteen ninety-one, ang portfolio ay koleksyon ng mga artifacts na gawa ng mga mag-aaral. At ayon naman kina Fosters at Masters nineteen ninety-six, ang portfolio ay isang makabuluhang koleksyon na gawa ng mga mag-aaral. Isipin natin ang portfolio bilang isang box of evidence ng inyong mga nagawa. Sa loob ng kahon na ito, inilalagay mo ang lahat ng bagay na nagpapakita kung ano ang alam ninyo, kung paano kayo mag-isip, at kung paano kayo nag-improve. Hindi lamang ito simpleng koleksyon ng inyong mga proyekto o grades. Sa halip, ito ay isang personal na kwento ng inyong pag-unlad. Sa madaling sabi, ang portfolio ay isang sinasadyang koleksyon ng inyong pinakamahusay na gawa na nagkukwento ng inyong buong paglalakbay sa pagkatuto. Ginagamit ito para ipakita sa iba, guro, magulang, kung sino ka bilang isang mag-aaral at kung ano ang kaya mong gawin. May apat na uri ang portfolio na siyang tatalakayin ni Binibining Lopez at Ginoong Pineda. Makinig kayong mabuti, mga bata.
Magandang gabi sa ating lahat. Ako nga pala si John Ray M. Pineda at tatalakayin natin ngayon ang mga uri ng portfolio. So, may apat na uri ng portfolio ayon kina Valencia at Calfi noong nineteen ninety-one. Una, showcase portfolio. Pangalawa, documentation portfolio. Pangatlo, evaluation portfolio at closed portfolio. So, ano ba ang showcase portfolio? So, ano ito? Ito ay parang iyong best of album. Dito mo ilalagay ang mga gawa mo na pinakamaganda at nagpapakita ng iyong pinakamahusay na kakayahan. So, ano ang layunin nito? Para ipakita sa iba, sa iyong guro, magulang, or kahit sa sarili mo kung gaano ka kahusay at ano ang kaya mong gawin. So, ano ba ang ilalagay dito? Mga proyekto na may mataas na grado, mga gawa na nagpapakita ng iyong espesyal na talento, mga bagay na ipinagmamalaki mo at nagpapakita ng iyong paglago. Halimbawa, kung mahusay ka sa pagsulat, ilagay mo ang iyong pinakamagandang sanaysay o kwento. Kung magaling ka naman sa art, isama mo na ang iyong pinakamagandang painting or drawing. Kung mahusay ka sa science, ipakita mo, ipakita mo ang iyong pinakamatagumpay na science project.
Dito naman tayo sa documentation portfolio. So, ano ba ang documentation portfolio? Ano ba ito? Ito ay parang isang learning journal. Dito mo itatala ang lahat ng iyong mga gawa, proseso, at pag-unlad sa pag-aaral. So, ano ang layunin nito? Ano ba ang layunin? Para ipakita ang iyong buong paglalakbay sa pag-aaral, mula sa simula hanggang sa dulo. Ipinapakita nito kung paano ka, paano ka natuto, ano ang mga pagsubok na dinadaanan mo, at paano ka lumago. So, ano ang ilalagay dito sa documentation portfolio? Lahat ng iyong mga proyekto, kahit hindi perpekto, mga draft ng iyong mga gawa para makita ang iyong proseso, mga reflection paper kung saan isinulat mo ang iyong mga natutunan at mga naging problema, mga feedback mula sa guro o klase. Halimbawa, unang draft ng iyong sanaysay kasama ang mga pagbabago na ginawa mo. Mm, pangalawa, mga larawan ng iyong science project habang ginagawa mo ito. Pangatlong halimbawa, mga tala mula sa iyong research. Sa madaling salita, ang showcase portfolio ay ito ay tinatawag nating tignan nyo kung gaano ako kagaling. At sa documentation portfolio naman, ito ay nag, nagsasalita na ito ang aking kwento ng pagkatuto. So, ang showcase portfolio ay para ipakita ang iyong pinakamagandang gawa, habang ang documentation portfolio naman ay para ipakita ang iyong buong proseso ng pag-aaral. Pareho sila, pareho silang mahalaga, depende sa kung ano ang gusto mong ipakita. Maraming salamat.
Magandang umaga po sa inyong lahat at sa iyo po, Ginang Delia Milia. Ako nga pala si Binibining Honeybee Lopez, ang sunod na tagapag-ulat. So may katanungan ako sa inyo. Ano ang evaluation portfolio? Sino gustong makasagot? Okay, Binibining Tumulak. Maraming salamat. Okay, ang evaluation, evaluation portfolio, ito ay isang koleksyon ng gawa ng mag-aaral na pangunahing binubuo ng mga takdang entry at mga tagubilin ng guro. Ang layunin ng evaluation portfolio ay tahasin ang mga kasanayan at kaalaman ng isang mag-aaral batay sa mga tiyak na pamantayan. So may uh, meron akong example ng evaluation portfolio. Ito ay essay, art, uh, project, uh, lab report, research, at marami pang iba. Pangalawa, closed portfolio. Ang closed portfolio ay isang binder na nahati sa tatlong section. Una, lagumang papel ng mga mag-aaral o student summary paper.
Ang lagubang papel, ito ay naglalaman ng mga buod o reflection ng mga mag-aaral tungkol sa kanilang mga natutunan, mga gawaing ginagawa at mga karanasan sa klase. Pangalawa, mga tala at observation or English Note and Observation. Kabilang dito ang mga tala ng guro tungkol sa pagganap ng mag-aaral, mga obserbasyon sa kanilang pag-uugali sa, sa klase at mga komento sa kanilang mga gawa. Pangatlo, curriculum at mga plano ng aralin. Curriculum and lesson plan. Ito ay naglalaman ng document na nagpapakita ng curriculum na sinusunod at mga plano ng aralin na ginagamit sa pagtuturo. So, may katanungan pa ba? Okay, wala na. Yun lang po ang aking topiko. Maraming salamat po.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Binibining Shin kasama si Binibining Kiran. Ipapaliwanag namin ang apat na gamit ng portfolio. May apat na gamit ang portfolio at ito ay hinati namin ni Binibining Kiran. Ang unang gamit ng portfolio ay ang pagpapakita ng pinakamaganda at pinakamahusay na gawa ng mag-aaral. Ipinapakita nito ang kanilang pinakamahusay na proyekto at takdang aralin at iba pang gawain nagpapakita ng kanilang kasanayan at kakayahan. Ikalawang gamit ng portfolio, paglinang ng malaya at makapagsasariling refleksibo na pag-aaral. Ang portfolio ay tinutulungan ng mag-aaral na makita ang kanilang pag-unlad at natutukoy nila ang kanilang kahinaan at kalakasan.
Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Monalisa Pikiran ang mag-uulat tungkol sa mga gamit ng portfolio. Pangatlo, pagdodokumento ng pag-unlad ng mga mag-aaral ayon sa layunin ng klase. Ah, ito ay isang koleksyon ng mga gawa ng mag-aaral na nagpapakita ng kanilang pagkatuto, kasanayan at pag-unlad sa ilang tiyak na panahon o yung resulta ng kanilang uh, mga natutunan sa leksyon. Halimbawa nito ay ang pag-collect ng mga binigay na takdang aralin at uh, mga pagsusuri na nagpapakita ng kanilang natutunan sa leksyon na nabanggit. Pang-apat, pag-uulat na malawakan at standard na paraan tungkol sa mga nagawa ng mag-aaral. Ito ay, uh, ang portfolio ay nagsisilbing pag-uulat ng mga malawakan at standard na paraan tungkol sa mga nagawa ng mag-aaral dahil ito ay nagbibigay ng mga uh, komprehensibo at sistematikong koleksyon ng mga ebidensya at kanilang pagkatuto at pag-unlad ng mga mag-aaral.
Ito rin ay isang uh, detalyadong salaysay ng kanilang akademikong paglalakbay. Ang portfolio ay nagagamit sa pag-uulat ng mga uh, kung ano ba ang natutunan ng mga mag-aaral sa iyong klase. Yun lang po at maraming salamat.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Princess Angel P. Nalib. At ang aking topiko ay ang pangatlong sangkap ng portfolio. So, ang pangatlong sangkap ng portfolio ay refleksyon ng mga mag-aaral. Inilalarawan dito ang mga katangiang nagawa ng mga mag-aaral, mga nababagong naganap, o mga gawaing dapat nilang gawin. Sa madaling salita, ito ay pagsusuri at pagninilay ng mga mag-aaral tungkol sa kanilang mga nagawa, natutunan at mga dapat pang i-improve. At yun lamang po, maraming salamat.